Sa bawat lungsod, maging sa mga liblib na lugar, may isang estruktura ang Iglesia Ni Cristo na madaling matukoy o makilala, kaakit-akit, natatangi at kahanga-hanga ang paglalarawan sa mga edipisyong ito, maging ng mga nagsisipagsuri mula sa iba't ibang relihiyon. Ito ang gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo. Isang patotoo ng katatagan, kadakilaan at pagtatagumpay ng Iglesia Ni Cristo. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, ang Iglesia ay buong pagkakaisang tumutupad sa mga gawain. Isa sa mga pinakakapansin-pansin ang patuloy na pagtatayo ng mga gusaling sambahan, dito man sa Pilipinas o sa ibayong dagat. Bagamat karamihan sa mga kaanib ay hindi mayayaman, sa tulong ng Diyos at sa pamamagitan ng kusang loob na paghahandog na itataguyod ang mga proyektong ito. Sa loob ng 111 taon, isa ito sa mga malinaw na tagumpay na patuloy na ibinibiyaya ng Diyos sa kanyang bayan. Pero may ilan pa rin na nagtatanong, bakit ba napakahalaga sa Iglesia Ni Cristo ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan? Ano ba ang batayan nito sa Biblia?
Magandang araw po mga kaibigan, muli ay sumasa inyo ang programang Ang Iglesia Ni Cristo. Ako po si kapatid na Jerry Luar Jr. at sa pagkakataong ito ay makakasama po natin ang kapatid na Vic Sandoval. Kapatid na Vic, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw din sa iyo, kapatid na Jerry. At mga kaibigan, kumusta na po kayo? Hangad po namin na makasama namin kayo muli sa kabuuan po ng gagawin nating napakahalagang pagtalakay.
Kapatid na Vic, bago tayo dumako sa gagawin nating pagtalakay, batiin po muna natin ang ating mga kapatid na sumusubaybay po ngayon sa atin. Mga kapatid, happy 111th anniversary po sa ating lahat. Gayon din po sa inyo, kapatid na Vic, happy anniversary po.
Happy 111th anniversary sa ating lahat, kapatid na Jerry, at sa lahat ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng mundo.
Mga mahal na kaibigan, sa pangunguna po ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang mga kaanib po nito ay buong pagkakaisa po na itinataguyod ang iba't ibang banal na gawain po nito. Ang isa po sa mga ito, hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat, ay ang pagtatayo po ng mga gusaling sambahan. Alam ito ng mga nagmamasid sa Iglesia Ni Cristo, kapatid na Vic, di ba? Sa kabila po ng katotohanan, ang karamihan po sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ay hindi naman po mayayaman. Subalit sa tulong ng ating Panginoon Diyos ay naitataguyod po ng Iglesia ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan na ang ginugugol po ng mga salapi ay mula po sa mga kusang loob na abuloy o handog ng mga kaanib. At mamaya nga po, kapatid na Vic, isa po yan sa ating patutunayan sa pamamagitan po ng Biblia.
Kapatid na Jerry, ang ating pagpapatayo ng mga gusaling sambahan, hindi lamang dito sa ating bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo ay indikasyon na napakaraming patuloy na umaanib sa Iglesia Ni Cristo.
Opo. Opo.
At isa lamang ito sa parada ng mga tagumpay na ibiniyaya sa atin ng Panginoon Diyos 111 years na lumipas.
Opo. Ngayon ay ipaglingkod natin, kapatid na Vic. Ano po ang pinagbabatayan natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo? Bakit tayo patuloy na nagpapatayo ng mga gusaling sambahan?
Ang utos po mismo ng Panginoon Diyos na nakasulat dito po sa aklat ng Hagay, sa 1:8, ganito ang ating mababasa. Magsiahon kayo sa bundok at mangagdala ng kahoy at mangagtayo kayo ng bahay at aking kalulugdan at ako'y luluwalhati, sabi ng Panginoon. Kapatid na Jerry, dapat mapansin na ang nagsasalita rito mismo ay ang ating Panginoon Diyos. Ang kausap niya, ang kanyang bayan, ang bayang Israel.
Opo. Opo.
Ang sabi rito, magsiahon anya kayo sa bundok at mangagdala ng kahoy at mangagtayo kayo ng bahay.
Alin po yung bahay na yun na tinutukoy na dapat po ay itayo ng mga lingkod ng Diyos?
Pagka binasa natin, mga kaibigan, sa Magandang Balita Biblia, dyan din sa Hagay 1:8, mababasa niyo po sa inyong mga monitor, ang tinutukoy pong bahay ay ang templo. Na dito, kapatid na Jerry, pagka naipagtayo ang Panginoon Diyos ng bahay o ng templo, ay nalulugod siya, naluluwalhati siya, nabibigyan siya ng kasiyahan.
Kaya ito po ang dahilan kung bakit sa pangunguna po ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ay patuloy pong itinataguyod namin ang mga gawang makapagbibigay kasiyahan sa Panginoon Diyos. Isa na nga po yang binasa po sa atin mula sa Biblia, ang pagpapatayo po ng templo o gusaling sambahan. Kapatid na Vic, bakit natitiyak Na ang gusaling sambahan ay nakapagbibigay kasiyahan sa ating Panginoon Diyos?
Eh, sanggunin natin ang nakasulat sa Biblia. Mga kaibigan, babasahin natin ang nakasulat dito po sa Unang Hari. Sa 8:43, ganito ang ating mababasa. Pakinggan ninyo siya, buhat sa langit na inyong luklukan, at ipagkaloob ang kanyang hinihiling. Sa gayon, makikilala ng lahat ng tao sa lupa ang inyong pangalan at sila'y sasamba sa inyo. Tulad ng Israel, matatalos nilang ang pangalan ninyo'y sinasamba sa templong ito. Kapatid na Jerry, sana napansin ng ating mga taga-subaybay, mga kaibigan, na ang kaukulan po ng templo o bahay ng Diyos na itinatayo ng kanyang bayan ay para sa pagsamba sa Kanya. At gaya nga po ng inyong narinig, mga kaibigan, batay sa binasa natin sa Biblia, ang sabi, makikilalaan niya ng lahat ng tao sa lupa ang inyong pangalan at sila'y sasamba sa inyo. Ang pangalan ninyo'y sinasamba sa templong ito. Kaya ang mga gusaling sambahan, kapatid na Jerry, ay nagsisilbi ring mga bantayog ng ginagawang mga pagsamba at pagpupuri ng kanyang bayan.
Opo. Gaano pa ang pagpapahalaga, kapatid na Vic, ng ating Panginoon Diyos sa gusaling sambahan?
Babasahin natin muli ang nakasulat dito sa Biblia. Dito naman po, mga kaibigan, sa ikalawang Kronika, 7:15 hanggang 16, ganito po ang nakasulat. Diringgin ko nga ang mga dalangin gagawin dito ngayon at magpakailanman. Hinirang ko at itinalaga ang bahay na ito upang mamalagi rito ang aking pangalan. Pangangalagaan ko at pakamamahalin ang pook na ito magpakailanman. Kapatid na Jerry, sana napansin ng ating mga taga-subaybay, mga kaibigan, malinaw po ang sabi ng ating Panginoon Diyos mismo na mamamalagi niya ang kanyang pangalan sa templo o sa gusaling sambahan. At para patunayan pa ng Panginoon Diyos ang kanyang malaking pagpapahalaga sa templo o sa kanyang bahay, ang sabi rito, pangangalagaan ko at pakamamahalin ang pook na ito magpakailanman. At ang sabi pa, aking pinili at itinalagang bahay na ito upang ang aking pangalan ay dumuon magpakailanman.
Eh bakit po sa templo o gusaling sambahan, itinalaga ng Diyos na doon po manahan, doon po manatili ang kanyang banal na pangalan?
Sapagkat doon sa templo o sa gusaling sambahan ay doon sinasamba ng kanyang mga hinirang ang kanyang pangalan. At yan po ay batay sa Mateo 6:9.
Mga mahal po naming kaibigan, sana po napansin po natin. Ang unang-una pong nagpapahalaga sa templo o gusaling sambahan ay walang iba kundi ang ating Panginoon Diyos, sapagkat dun po siya sinasamba. Eh sa panig naman, kapatid na Vic, ng mga sumasamba sa ating Panginoon Diyos, sa templo o gusaling sambahan, ano po ang isa sa mga biyaya na tinitiyak ng Biblia na tatamuhin po nila?
Eh marahil, kapatid na Jerry, ay naalala pa ng ating mga taga-subaybay yung binasa natin sa Biblia kanina na ang sabi ron, diringgin ko anya ang mga dalanging gagawin dito ngayon at magpakailanman. Kaya napakalaking biyaya, kapatid na Jerry, ang natatamo ng mga tunay na mananamba.
Mga kaibigan, kaugnay po niyan, panoorin po natin ito.
Sa bawat bagong gusaling sambahang itinatayo, isang panibagong patotoo ito ng masigasig na pagsunod ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa utos ng Diyos. Ang ipagtayo siya ng bahay kung saan siya sasambahin at paglilingkuran ng kanyang mga lingkod.
Mababasa naman po sa Biblia na ipinag-uutos ng ating Panginoong Diyos na ang kanyang bayan, sa panahong ito, ang Iglesia Ni Cristo, ang bayan po ng ating Panginoong Diyos, na inuutusan na magtayo ng gusaling sambahan. Bakit dapat pinagtatalagahan po natin ito? Sapagkat pagka ang mga lingkod ng ating Panginoong Diyos ay natutugunan yung pagpapatayo ng gusaling sambahan, ito'y nakaluluwalhati sa ating Panginoon Diyos.
Sa tulong ng Iglesia Ni Cristo Construction and Engineering Department na isasakatuparan ng matibay at maayos na disenyo ng mga gusaling sambahang itinatayo.
Ang pagtatayo po ng gusaling sambahan at ibang mihora sa iglesia ay sinisikap po namin na makasunod sa pamantayan o standard ng ating gobyerno. Higit pa doon, sinisikap namin na maging mataas ang uri ng aming ginagawa para siguradong makapagbigay ng kasiyahan sa ating Panginoon.
Para sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, ang mga gusaling sambahan ay hindi lang basta gusali. Ito ay tahanan ng Diyos at ng kanyang kaluwalhatian. Kaya't hindi na nakapagtataka ang taus-pusong pagpapahalaga ng mga kapatid sa mga gusaling sambahan.
Nung mapagtayuan po kami ng bagong gusaling sambahan, talagang napakasaya po namin.
Dito po nakakapagkanlong ang mga lingkod po ng Diyos Na naiibsan po ang daladala nilang mga suliranin at problema.
Dito po sa banal na dakong ito, dito po nagkakaroon ng kapayapaan ako po bilang isang Iglesia ni Cristo.
Dito po sa loob ng bahay-sambahan, isasagawa natin ang maayos na pagsamba.
Pwede po kami pumunta para magpanata kung saan pwede naming iluha at lapit sa Amang lahat po ng aming pong pangangailangan.
Iingatan po namin at pahalagahan ang gusaling sambahan na ito.
Lahat po ng bagay na pwede namin gawin para mapangalagaan ang gusaling sambahan ay gagawin po namin.
Sisikapin ko po lahat ng aking makakaya para po mapangalagaan po ang aming bagong gusaling sambahan po.
Lagi po akong tutulong sa pangangalaga, sa bahay-sambahan at pangangalagaan ang lahat ng mga kasangkapan, iingatan at para sa kaluwalhatian ng Ama.
Pangako po ng mga kapatid ukol sa gusaling sambahang itinatayo, lubos na pakakaingat at pakamamahalin, sisinupin at patuloy pong tutulong sa pamamahala para lalong magtagumpay ang ukol sa pagpapatayo ng gusaling sambahan at maging sa iba pang mga aktibidad.
Ang bawat itinatayong gusaling sambahan ay tanda ng maalab na pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo na ang hangarin ay laging mabigyan ng kasiyahan ang Panginoon Diyos.
Mga kaibigan, patuloy kayong sumusubaybay sa programang ito, ang Iglesia Ni Cristo. Kapatid na Vic, ngayon naman ay puntahan natin yung tungkol sa binanggit natin kanina sa unahan. Yung mga halagang ginugugol ng Iglesia Ni Cristo sa pagpapatayo at pagpapakumpuni ng mga gusaling sambahan. Saan po nanggagaling yung mga halagang ginugugol ng Iglesia Ni Cristo sa pagpapatayo ng mga gusaling sambahan?
Ang sagot dyan, kapatid na Jerry, babasahin natin dito po sa Ikalawang Kronika 24, ang talata 5, ganito ang nakasulat. At kanyang pinisan ang mga saserdote at ang mga Levita. At sinabi sa kanila, magsilabas kayo hanggang sa mga bayan ng Huda at magtipon kayo sa buong Israel ng salapi upang husayin ang bahay ng inyong Diyos sa taon-taon. At sikapin ninyo na inyong madaliin ang bagay. Kapatid na Jerry, ang ginagawa natin sa panahong ito ay katulad lang ng ginawa noon ng bayang Israel. Mga kaibigan, gaya nga ng narinig po ninyo sa binasa natin, ang sabi rito, magtipon kayo sa buong Israel ng salapi upang husayin ang bahay ng Diyos. Ang tinutukoy ang templo o ang gusaling sambahan. Kaya mga kaibigan, nagtipon sila ng salapi na sagana. E ganito rin po ang ginagawa ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan po ng pakikipagkaisa ng lahat ng mga kapatid.
Sa isinasagawang kusang loob na paghahandog, eh dahil doon ay nagagawa natin ang pagtulong para sa mga gugulin ng iglesia. Ang isa rito ay ang pagpapatayo ng gusaling sambahan.
Eh paano po kung halimbawa, kapatid na Vic, may magtanong po ng ganito? Eh yung binasa ninyo ay sa panahon niya ng bayang Israel. Ngayon ay panahong Kristiyano na. Meron po bang mababasa sa Biblia na maging sa panahong Kristiyano, ipinag-uutos din po ang pagtitipon ng salapi o paghahandog?
Meron. At yan ay pinatutunayan ni Apostle Pablo dito sa kanyang ikalawang sulat sa mga taga-Korinto. Mga kaibigan, babasahin namin sa inyo. Ang nakasulat dito po sa 9:7, itutuloy na natin ng 12 hanggang 13. Ganito ang nakasulat sa banal na kasulatan. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Sapagkat ang pangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangangailangan ng mga banal, kundi naman umaapaw sa pamamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Palibhasa sa pagsubok sa inyo sa pamamagitan ng ministeryong ito ay niluluwalhati nila ang Diyos dahil sa pagtalima ng inyong pagkilala sa Ebanghelyo ni Kristo at dahil sa kagandahang loob ng inyong ambag sa kanila at sa lahat. Kapatid na Jerry, ito ang paraan o batayan natin sa panahong Kristiyano ng pagbibigay ng handog para tayo ay makapagtipon ng salapi. Ang isang kaukulan nito ay para sa pagpapatayo ng gusaling sambahan. Ang sabi rito, mga kaibigan, magbigay anya ang bawat isa. Bawat kaanib sa iglesia, inuutosang magbigay.
Opo.
Ang pagbibigay na tinutukoy, yan ang pagbibigay ng handog. Paano ang paraan ng pagbibigay? Ayon anya sa pasya ng puso.
Kaya hindi po totoo yung ipinaparatang ng iba na sapilitan yung paghahandog at pag-aabuloy sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Hindi tayo tinatakdaan, kapatid na Jerry.
Opo.
Sapagkat malinaw ang sabi ng Biblia, mga kaibigan, iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Eh ano po ang kaukulan nung ibinibigay nating masaganang mga handog?
May binabanggit dito si Apostle Pablo, mga kaibigan, ang sabi rito ay sapagkat ang pangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangangailangan ng mga banal. Ang tinutukoy na pangangasiwa, ito ang church administration na tinutugunan ang pangangailangan ng mga banal. Ang mga banal na tinutukoy dito ay ang mga binanal ng dugo ng ating Panginoon Kristo, sa makatuwid bagay, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo. Ano ang isa po sa pangangailangan ng mga binanal ng dugo ni Kristo o Iglesia ni Cristo?
Ang isa rito ay mapagkalooban sila ng mga maayos ng mga gusaling sambahan na doon nila isinasagawa ang kanilang mga pagsamba. At yun ay nagmumula, ang sabi rito, dahil anya sa kagandahang loob ng inyong ambag sa kanila at sa lahat.
Kaya hindi nakapagtataka, kapatid na Jerry, kung bakit kahit yung mga nag-o-observe sa iglesia ay napapansin nila, napakabilis ng ating mga pagpapatayo at pagpapagawa ng mga gusaling sambahan.
Opo. Mga mahal po naming kaibigan, sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang pagtatayo ng gusaling sambahan at pagpapanatili po ng kaayusan at kagandahan nito, maging yung mga paraan po ng paglikom at paggugol sa mga gawaing ito ay naaayon po sa aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia. Kailanman po, walang anumang aral na inimbento po sa loob ng Iglesia ni Cristo na ipinatutupad sa lahat ng mga kaanib. Isa na po ang ukol sa paghahandog at sa pag-aabuloy. At gaya po ng ating pong na-observe, at marahil ang ating mga taga-subaybay, kayo man po, napapansin po ninyo ito. Mentras na lumalaki po ang Iglesia ni Cristo, lalo na po ngayon, ang Iglesia ni Cristo ay nakatatag na ang maraming mga lokal sa 168 countries and territories. Dumarami po ang mga sumasamba. Kaya dumarami rin po ang pangangailangan ng Iglesia para sa mga gusaling sambahan. Kaya tuloy-tuloy po ang pagpapatayo ng Iglesia ni Cristo kahit nga po sa mga liblib na lugar sa iba't ibang panig po ng daigdig. Mga kaibigan, panoorin pa po ninyo ito.
Malinaw sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na aral ng Diyos na ipalaganap ang kanilang pananampalataya para sa kapakanan ng nakararami. Resulta ng pinaigting na gawaing pagpapalaganap ng Iglesia ni Cristo, mabilis na dumarami ang bilang ng mga kaanib sa iba't ibang panig ng daigdig. Dahil dito ay sinisikap ng pamamahala ng Iglesia na mapatayuan ng mga gusaling sambahan ang mga kapatid kahit sa mga liblib at malalayong dako.
Itong lokal ng Darangan, ang mga unang dako na pinagdarausan ng mga pagsamba ay totoong maliit lang. Habang tumatagal ang iglesia dito sa lokal ng Darangan ay papadami ang mga kapatid sa iglesia. Kaya ito na yung panahon na matayuan sila ng isang malaki at napakagandang gusaling sambahan na makasasapat sa bilang ng mga kapatid na dadalo, lalo na sa panahon ng mga pagsamba.
Kamakailan lang ay itinayo at naitalaga na yung gusaling sambahan sa lokal ng Skyline. At talagang napapanahon na sapagkat dumarami na ang mga kapatid, yung dating pinagsasambahan ay hindi na kasya ang mga kapatid natin.
Sa mga lokal na may mga gusaling sambahan na, subalit hindi na sumasapat ang kasalukuyang laki ng gusaling sambahan sa dami ng mga kapatid, ay pinatatayuan ito ng mas malaki na sasapat sa kanilang pangangailangan. Ito ay upang maayos nilang maisagawa ang mga pagsamba sa Panginoon Diyos. Ang mga gusaling sambahan ay higit pa sa istrukturang gawa ng tao. Nagsisilbi itong dako ng kapayapaan, kanlungan, kalakasan at pag-asa para sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Habang patuloy ang pagdami ng mga kaanib at paglaganap ng Iglesia, ay patuloy ding naninindigan ang pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa pagtatayo ng mga gusaling sambahan. Sa Panginoong Diyos ang lahat ng kapurihan.
Mga kaibigan, patuloy po ang inyong pagsubaybay dito po sa programang Ang Iglesia Ni Cristo. Kapatid na Vic, marahil alam din ito ng ating mga taga-subaybay na ang panahon po natin ngayon ay dumaraan ang tao sa hindi na magagandang sitwasyon ng buhay. Napakatindi ng mga ligalig, yung karahasan ay patuloy na nadaragdagan.
Matinding kahirapan, idagdag pa natin.
Opo, napakahirap ng pagdadala po ng buhay. Bakit po sa kabila ng matinding pinagdaraanan sa buhay na ito, yung mga ligalig, yung kahirapan, yung karahasan, patuloy din ang Iglesia Ni Cristo sa pagpapatayo ng gusaling sambahan?
Sapagkat, kapatid na Jerry, hindi matitinag ang mga tunay na lingkod ng Diyos sa kanilang paninindigan. Gaya ng binabanggit ng lingkod ng Diyos dito sa Aklat ng Mga Awit, 34:1 hanggang 4, babasahin natin dito po sa isang salin sa pagkakaliwat na sa ating wika. Pupurihin ko ang Panginoon anuman ang mangyari. Lagi kong sasalitain ang kanyang mga kaluwalhatian at biyaya. Ipagmamapuri ko ang lahat ng kanyang kabutihan sa akin. Hayaang magpakatatag ang mga nawawalan ng pag-asa. Sama-sama nating purihin ang Panginoon at dakilain ang kanyang pangalan, sapagkat humibig ako sa kanya at sinagot niya ako. Pinalaya niya ako sa lahat kong katakutan. Ito rin ang paninindigan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa mga huling araw na ito, na anuman ang maging sitwasyon ng buhay, anuman ang maging kalagayan ng ating paligid, hindi natin titigilan ang pagpupuri sa Panginoon Diyos. Kaya mga kaibigan, Kaugnay po nito, hindi rin ititigil ng Iglesia Ni Cristo ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan saan mang panig ng mundo ito makarating. Sapagkat sa banal na dakong ito, dito po ginagawa ng mga tunay na lingkod ng Diyos ang pagsamba, pagpupuri sa Panginoon Diyos na ang ating hangarin, kapatid na Jerry, ay lagi nating mabigyan ng kasiyahan ng ating Panginoon Diyos.
Apo, at matatag tayong sumasampalataya at naninindigan na yun ngang pagdalo po natin sa ating mga banal na pagsamba sa Diyos, sa gusaling sambahan, yun nga po ang kinikilala po namin at sinasampalatayan ng lulunas po sa marami pong mga bagabag na pinagdaraanan dito sa mundo, sapagkat sumasampalataya po kami na sa pamamagitan ng aming mga pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon Diyos, doon ipagkakaloob po ng Diyos ang napakahalaga pong tulong para lalo pa pong maitaguyod ang pamumuhay namin dito po sa mundong ito sa ilalim po ng basbas at pag-iingat ng ating Panginoon Diyos.
Kaya nga, kapatid na Jerry, inaanyayahan natin ang ating mga taga-subaybay na nawa po ay magpatuloy kayo sa inyong ginagawang pagsusuri sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia Ni Cristo, sapagkat ang amin pong tanging hangad ay makasama namin po kayo sa lahat ng mga biyaya, pagpapalat, basbas ng Diyos na kanyang iginagawad sa kanyang banal na iglesia.
Mga kaibigan, sana po sa pamamagitan po ng episode na ito na ating tinalakay, dito po sa programang Ang Iglesia Ni Cristo ay lalo pa po ninyong nakilala ang Iglesia Ni Cristo na naglilingkod po sa inyo ngayon. At lagi po naming pinakahahangad na matupad po sa ating lahat ang layunin po ng ating Panginoon Diyos na ang lahat po ng tao ay mga kaalam ng katotohanan at maligtas, gaya po ng isinasaad sa unang Timoteo 2:3 hanggang 4. Salamat po ng marami sa inyong pagsubaybay. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, inaanyayahan po namin kayo sa gagawin nating panalangin. Panginoon na aming Diyos, salamat ng marami po sa iyo.
Opo.
Hindi mo po binigo ang ginawa po naming pagtalakay sa programang ito.
Opo.
Sumasampalataya kaming tinulungan mo po kami.
Amen.
Pinatnubayan mo po upang maihayag ang iyong mga katotohanan.
Amen.
Lagi naming ipinagmamakaawa nawa sa pamamagitan po ng programang ito, ng iyong banal na iglesia, lalo pang maraming tao ang magbalik loob sa iyo.
Opo. Opo.
Makasama namin upang isagawa ang tunay na pagsamba at pagpupuri sa iyo na maghahatid po sa kaligtasan.
Amen.
Nagmamakaawa rin kami, lalo pang pagtagumpayin ang buong iglesia sa pangunguna po ng aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan.
Amen. Amen.
Magalang po na hinihiling namin ng lahat sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Amen.